What's up, guys? Happy Sunday! Welcome to AndreaJej TV. And yeah, for today's vlog, pupunta kami ngayon sa Lakeshore Drive sa downtown Chicago. So usually talaga, madalas kami nagbabike doon. Kasi, yeah, dati malapit kami doon. So ang ganda nung ano, drive trail niya, ay biking trail niya kasi tabi ng Lakeshore Beach. So marami kang makikita and sobrang ganda kasi makikita mo rin yung city, yung mga building doon pagka nagbike ka. Actually, ang Lakeshore Drive, I think, nasa mga ano siya eh, 26 miles total nung ano, layo. Ewan ko lang kung, yeah, isa-search ko. Ito yon guys. So ayan, yan yung total na layo. So alam ko nga mga 26 miles yan, pero ayun, hindi ako sure. And ayun, madalas kami nagbabike doon kasi maganda yung scenic ano, area. And today, pupunta tayo ngayon. 1 hour drive siya from sa amin. 45 to 1 hour drive na kasi lumipat nga kami ng bahay. And ayan, ang ganda ng weather, guys. I think papalo ng 80 degree Fahrenheit dito sa amin today. And yeah, sasamantalahin natin yon para makapasyal tayo and makapag-bike-bike kasi matagal-tagal yung winter na inantay natin. So ayan, currently nasa bahay pa kami. Ano oras na ba? Ano pa lang, I think 8 p.m., 8 a.m. pa lang ng umaga. So mamaya, ang balak namin after lunch. So si Andrea is nandun ngayon sa kanyang garden. Nag-update or <laughs> nag-aayos-ayos. May nilagay siya dun nakaraan, parang ano, greenhouse something. And yung mga bata nakapag-drawing-drawing na, ayan. <laughs> Ayan, ito yung, ayan guys. May drawing sila sa lupa o sa ano, sa driveway. Ayan, binila namin sila ng chalk na colored chalk para makapag ano sila, makapagsulat-sulat sila doon or makapag-drawing-drawing. Ganda ng weather ngayon. Mahangin, pero ayos lang, Baguio feels. Mamaya pa siya iinit. And ayun, ayan si Andrea. Hi ma'am, good morning. Ayan, kay gising ko lang guys. Ayan. Si Klein, good morning Klein. Galing sa sakit tong dalawang to. Ayan. Klein, what's that? What's that? <laughs> Fish? Ha? <laughs> May nahuli siyang fish guys. Ayan, so tumatambay-tambay muna kami dito sa garden. Mamaya magbe-breakfast na din kami. And yeah, Hal, sinabi ko sa vlog, pupunta tayo sa ano, Sa Lakeshore Drive para magbike. Ayan, inaya namin si Dexter saka si Chai para magbike kasi usually grupo yan kami nagbabike eh. So tingnan natin kung okay sa kanila <laughs> kasi for sure tulog pa sila. And yeah, support nyo na din yung channel nila guys, Dex and Chai. Ito yung YouTube nila. So support nyo, nagba-vlog-vlog na din sila. At least kahit papaano, ano, gagawa tayo dito ng parang ano natin, <laughs> sariling vlogger group para at least, you know, mas marami kayo makikitang ano, lifestyle or mga kaganapan dito sa pamumuhay namin dito sa Amerika. Yan, pakita ko lang saglit guys, ito yung binili ni Andrea na ano, na parang greenhouse. <laughs> Ano lang siya, parang plastic lang. Nabili niya lang sa Aldi. Pero at least pwede niya ilagay na dito yung mga plants niya. Ayan. Yun oh. Saka yung mga ibang gamit na ano niya. At least hindi nakakalat dito sa garden or doon sa gate. So ayan guys, update na lang namin kayo later. Magbabike kami. And ganda ng weather guys, sobra. Ang ganda. Tingnan nyo. Ayan, ang ano, ang araw. So ayan, update namin kayo baka sa Lakeshore Drive na yung next update. So see you later guys. Bye.
3 hours later.
So ayan guys, punta kami ngayon Home Depot. Ano ito try mo, Hal?
Magpo-full self-driving tayo.
Ayan, full self-drive. So papunta yan saan? Saan papunta yan, Hal?
Home Depot, may bibili lang kami mga flowers. <laughs>
Flowers kasi spring na. Ayan, so ayan. Nagpo full self-drive na yung ano, so si Nemi. <laughs> Kinakabahan siya. Ayan.
Hindi ah.
<laughs> Ayan guys, ang lupit to. Ayan. Libre to for 1 month sa Tesla. So thank you Tesla. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Kusa na siya na nag right turn. Pero syempre dapat cautious ka pa rin or dapat attentive ka pa rin kasi you never know. Yeah, sobrang ganda ng update nitong ano, bagong full self-drive na version 12 point something. <clears throat> So in-update nila and pinatry nila sa lahat ng user ng Tesla for a month. So ayan, tingnan mo, stop siya dyan sa stop sign. Ayan, naka-stop siya, di ba? Tapos titingnan niya, clear. Tapos ayan, sobrang ano. <laughs> And then yan, lumiko na. So ayan, ano pa bang capabilities nito? Kapag ka or mga dapat ano, so kung makikita niyo yung speed limit is 45. So yung max is 45. So pwede mong, kung nababagala ka sa 45, gusto mo medyo mabilis sa 45. So isang swipe up, so tumaas siya ng 50. So ang takbo niya ngayon is aabot siya na hanggang maximum ng 50. And yeah, i-ano ka rin niya, i-alarm ka rin niya na yung kamay mo dapat nasa steering wheel pa rin kahit papano, para anytime na mag-disengage is ready yung ano mo, Ready yung sarili mo or ready ka para sa mag-turn over or pumalit sa pag full self-drive. <laughs> So ayan, papunta kami ngayon. Ganda talaga ng weather, guys. So charge na namin yung mga battery sa ano, sa bahay kasi electric bike kami.
Sa bahay.
<laughs> So lahat kami electric, guys. So ayan, electric car, electric bike. So ayan yung mga ginagawa pang bahay dito, guys. So sa lugar namin. Kaya ayan.
May ginagawa ko.
Ay, gawa na pala. Ayan na pala yung mga extra. Pero marami pang spot pala, I mean, para gawin. So ayan, update na lang namin kayo later pagdating namin sa Home Depot. See you later. Yan guys, so nandito na kami sa Home Depot. Baga mo lang. Yan, ito meron dito ambulansya <laughs> pero tindahan ng kape. Code 1 Coffee Rescue Unit Organic Fair Trade. So may coffee siya doon, astig. Ayan, dami nagpupunta ngayon dito sa Home Depot kasi nga mag-spring spring na and then painit na. So mostly nag-aayos na ng mga backyard and mga ano, nagre-ready na para mag-summer. Ayan, may mga halaman na ang dami. So yeah, try kami bumili ng halaman. And may mga shed din dyan. Ayan. So naglalabasan na sa Home Depot. So <clears throat> ayan. Yeah, samahan nyo kami ni Andrea. Titingin kami ng halaman. Vlog lang namin ng konti kasi <clears throat> baka humaba na mamaya. Ipa-vlog din namin yung sa ano eh, <laughs> sa biking eh. So ayan. See you later. Ayan. So ayan, dito na kami sa Home Depot, guys. Actually, nasa labas lang yung mga halaman. So titingnan natin. Whew, sobrang ganda ng weather. Hindi mainit, di malamig. Ayan.
Mamaya, init lang.
Ha? Mamaya ay init 80s. Tingnan natin sa downtown sa Lakeshore kung malamig-lamig. Kasi mostly pag sa downtown medyo mas malamig siya eh. So ayan, titingin lang tayo ng bulaklak. Ayan, madami yan dyan guys. Oh. Ayan. Bulaklak. Parang gusto ko tong purple. Kaso $18 guys. Oh. <laughs> Mahal. Outdoor siya. Mga outdoor. Ayun, gusto ko yung mga ganun halo. Yung mga nakasabit. Ayan. Ayan. So, ganda, 'di ba? Mga nakasabit na plants. Ganda ng mga kulay, guys. Spring na spring na. Ayan. Ito pa yung ibang bulaklak. Orange and ano. Ano yung nahal? Ito, yung gusto ni Andrea yung purple daw. Ayan. Ito, purple na purple. Ay, ito maganda halo. May white accent. Ayan. So, ayan guys. Na-excite siya. Ah, oo, tama. Dapat medyo maliit yung ano, hindi mata. Para kita. Dapat sinukat mo yung lalim.
Anong gusto mong color?
Paikot natin.
Oo. Purple, purple, pink, saka red. Sa tingin mo, ang gaganda ng mga halaman, guys. Ayan siya, oh. Yan. So, dun pa. Tapos meron sa loob, ayan, mga pang-garden yan dyan. So, update na lang. Magkano ba to, Hal? Ayan, 598, isang ganito.
98. Pag magiging 10% off when you buy 10 or more.
10. 10 or more. Oh, so ayan, may mga sale sila, guys. So ayan, tingnan namin. Maglilibot lang kami ni Andrea. And then, tingnan natin kung ano mabibili natin. Let's go! Ayan guys, so far, ito yung mga napili ni Andrea na ilalagay niya sa garden niya. And yun, bumili lang kami ng parang signage dun na garden. And yeah, ayan, dami pa niyang tinitignan. <clears throat> So sa akin yung harap lang ng pinto yung project ko eh. Sa kanya, sa garden niya yan. So tignan natin. Ayan. Update na lang later. So ayan guys, nakabili na kami. Ayan yung mga nabili namin. Ayan oh. <laughs> Purple yung team namin this year sa mga ano, mga plants. So ito yung ilalagay ko sa harap. And then ito yung mga ilalagay ni Andrea sa likod niya. Pero yan, pauwi na kami. Hopefully magkasya kay Nemi. So update na lang namin kayo later. See ya. Bye.
2,000 years later.
What's up guys? Ayan, naka-ready na kami.
Hi!
Changes na si Andrea. Oh. So papunta na kami ngayon sa ano, sa ano ba to? Sa biking trail. But change of plan guys kasi ano, na-late kami ng gising. Currently it's 5:30 ng hapon. So kung magda-downtown pa kami sa Lakeshore is medyo malayo. 1 hour mahigit yung biyahe and baka traffic kasi ang ganda ng ano ngayon, panahon.
Yeah.
So, ang pupunta namin is Glen Waterfall bike trail. So ano, magandang bike trail din siya, medyo rough road nga lang pero maganda yung ano, yung trail niya.
Malaki. And yeah, parati kami doon nagbabike. Marami na kaming beses nagbike doon. So kabisado na namin yung trail. And meron doon parang waterfall, pero hindi namin alam kung pupunta pa rin namin yun. Pero yeah, tingnan natin kung ano yung ma-share namin sa inyo. Pero ano, yeah, enjoy lang kasi namin kasi maganda yung weather today and masarap magbike-bike. And ayun, kasama natin si Claire <laughs> and Klein. Paras malungkot. Do you like biking? Okay. Ayan, kaya gising lang kasi niya. Inising namin. Late din kami nagising eh. So I think 4:30 yung gising namin. So niload pa namin yung mga bike. Nandun yung mga bike namin. Ayan o. Nandun nakalagay. Klein, are you happy? Yay! <laughs> So ayun guys, update na lang namin kayo doon mamaya. And see you later. Bye!
Arrived.
What's up guys? Andito na ngayon tayo sa Glen Waterfall dito sa may Lemont. Malapit siya sa amin, parang mga 25 minutes drive lang. And ayan, i-unload lang namin lahat ng ano, gamit namin. Gamit pala namin ito kay Tiffany. Ito yung electric scooter niya, Segway. And meron kaming Cinch na bike, dalawa. But ano siya, fat tire bike siya na electric. So ayan, ibababa lang muna namin guys and update namin kayo later. See ya! So ayan guys, and kay Claire, <laughs> electric scooter. Claire, ano yan? What you got? Huh?
What?
What you got?
An electric scooter.
Yeah. And then, ayan si mom. Ito yung sa kanya, Cinch din yung tatak. Aventon Cinch. Ayan, na electric bike. <laughs> Walang linis guys. Galing pang winter. Kakatanggal lang namin sa ano, sa garage. And ito yung sa akin, black na Cinch Aventon. So ayan, electric din siya. Ayan, full electric kami guys. <laughs> So sa akin, nilagyan ko lang ng ganito. Ito yung parang customize ko dyan. Para pag napagod si Claire, minsan napapagod yan, maangkas na lang sa akin. Tapos kay Andrea, nasa kanya yung, anong tawag dito, Hal?
Burley.
Ha?
Burley.
Burley na ano?
Bike rack.
Bike rack. Para kay Klein, yun yung ano, ano sa kanya. Magbubuhat sa kanya later. So ayan, tapusin lang namin yung setup and mag-start na kami. See ya! Ayan guys, papakita ko lang sa inyo yung functionality nito ng electric bike. So, ayan, i-on nyo lang siya dito. May power button siya dyan.
And ayan, ayan siya na, puro gas-gas na yung ano ko. <laughs> Walang protection. Ayan, so 100% charge. And then may assist siya kung gusto mo. Press mo lang dito. 1. Ayan, 2 usually. So tinatakbo ko na 132 miles <laughs> na tinatakbo na itong bike namin. So ayan, meron din akong parang side mirror dito para at least maano, tapos bell, flashlight. So ayan, wait.
259 na.
Ha?
259. Magkaiba tayo.
So ayan, usually. Ayan, sa 2. Alright guys, so update na lang later. See ya. So ayan guys, ready na kami. And ayan, ito na yung papasok ng trail. Ayan, ilang miles to, Hal? Usually. So, ito, oh, malaki to. Ito, papakita ko lang yung kabuuan ha. So ayan, yung mapa ng trail, Glen Waterfall Forest Preserve. So paikot siya. Medyo malawak to. Ayan, 9.5 miles. Total parang mga 10 miles yung lawak na ito. So ang dami makikita, may waterfall, magandang mga scenery. Hopefully makita pa sa video kasi medyo pa sunset na. So ayan, umpisa na namin guys. Let's go. Ready na? Claire? Mom? Klein, Klein? Ayun si Klein. Are you ready? Yeah, mukhang ready na siya. So ano pa inaantay natin? Let's go! So ayan guys, first break. Magpi-picture daw si Andrea dito sa lake na to. Ayan, kasi ang ganda, parang mirror lake siya guys, kung makikita nyo. Ayan. Yan oh. Yung sun, tapos yung mirror niya dun sa lake. So ayan, ito kagandahan pagka nagbabike ka talaga. Medyo na-stretch yung vision mo and nare-relax ka, nawawala yung mga stress mo, and pagdating sa work ng Monday o pag mag-work na ulit, naka-recharge ka na or parang naka-restart na yung mindset mo or yung pananaw mo. So ayan, so pagdating sa work sa Monday and sa school ng mga bata, fresh na lahat, natanggal na lahat ng stress from previous week and ready to work again. So ganun lang kami dito sa US, and yeah, hanggat maaari na-enjoy namin ang mga off namin para at least yun, para na rin sa mga bata and sa amin. Ayun, update later. Hal, magpi-picture ka?
Oo, sandali. Nilalagay ko lang itong lagay.
<laughs> Ayan, may lagayan siya dun eh. Claire, how is it?
Good.
Good? <laughs> Are you tired? Is it electric?
I know. I'm not tired.
<laughs> So yan guys, dito kami ngayon sa overlooking. Isa sa mga spot dito sa Glen Waterfall. So ang pinaka ano talaga dito, pinupuntahan or pinaka spot yung waterfall mismo. Maliit lang siya na may river. So maganda siya. Pero tulad ng sinabi ko kanina, may man-made lake. Ito overlooking view naman. So dito pwede ka mag-picnic. Ayan, tumambay. Ayan, kung makikita nyo. Pwede kayong magpahinga kung nag-hiking kayo or pwede rin kayong pahinga kung nagbabike kayo. So ayan, stop over muna kami. Drink ng tubig and si Klein. And yan, nagre-relax yung mga bata. Ayan si Claire, oh, tingnan nyo. Ayan, tumitingin-tingin doon. So ayan, update namin kayo later guys. Pakita namin yung view. Bye! Ayan, stop over na naman guys. Nandito kami ngayon sa bridge. Dati nung nagbabike kami dito, wala to, di ba? Now, tignan nyo guys, binuild nila bago pa yung flooring. And yan, makita nyo yung river dito, nagpo-flow. I think yung falls, nandun yung falls. So, I think di na namin pupuntahan yon, maybe next time kasi medyo gabi na. So ayan, pakita lang natin yung river. Very relaxing guys nung lugar. Ang sarap mag-bike-bike or maglakad-lakad, right? Yeah. So ayan guys, pakita namin sa inyo yung iba later. Bye! So guys, ayan, nandito na kami sa falls. Actually, nadaanan namin. Sabi ni Andrea is malapit naman na din. So puntahan namin. So yung falls is nandun. Ayan, nandoon. So try natin babain doon. So ang daan papunta doon. And then liliko ka, bababa ka, papunta dyan. So may oras pa naman kami. Yung sunset is 7:32. So may oras pa kami para babain yon. And yeah, para mapakita din namin sa inyo yung falls. Pero so far, ito yung overlooking part ng falls. Ayan, ang ganda. So ayun yung river.
Yung kanina, di ba, kinonekta namin dun sa bridge. Ayan, dito yan ang gagaling. Tapos andun yung falls. So, ayan. Yan, isang magandang spot to sa Lemont dito sa lugar namin. And talagang parati kami dito every summer, falls, or sometimes spring. Ayan, nagbabike kami dito. So, ayan. So, update na lang namin kayo later pagbaba namin dun sa falls. See ya! And ayan guys, ayan na yung falls. So, <laughs> maliit lang talaga siya. Pero at least ayan, merong falls. Ayan si Klein. Nako, baka maligo yan, Hal. So, ayan guys, papakita ko sa inyo yung lugar ng falls. So may mga tao din dito. Tinitingnan. Very solemn and very relaxing yung place. So, ayan, tingnan natin. So, ayan guys, yan yung falls. Si Klein, baka tumalon yan, Hal. So, ayan yung falls guys. Oh. Ang ganda, di ba? So, ayan, pwede ka tumawid-tawid dyan. Yung mga bata tumatawid-tawid dyan eh. Ayan. Pwede ka rin maligo pero depende sa'yo kung gusto mo. <laughs> Claire! Come here! Naglakad na siya. So, ayan guys. Ayan. Ito yung place. Kung ano yung nakita nyo dun kanina sa taas, yun dun. Yung sa area na yun. Nandun kami kanina, tapos bumaba lang kami dito. Tapos yan, marami din dito mga taong nagpupunta-punta. So, alam ko parang may drone shot na kami dito eh. So, kung makita ko yung clip, pakita ko sa inyo. Pero kung hindi, eto na. <laughs> May drone shot ba tayo dito, Hal?
Yeah.
Yeah. Ayan. <laughs> Ayun, batang kulit. Oh, sumasayaw-sayaw. Oh. Ayan. Si Klein, gusto na niyan tumalon. Kasi mahilig sa tubig yan. So, ayan guys. So, ayan. Update na lang namin kayo later. Ayan guys. Oh, naglalaro yung bata, oh. <laughs> Nag-have fun yung bata. Klein! Ayan, nag-have fun. May nagde-date siya. <laughs> Nangi-istorbo si Klein. Klein!
May mag-climb dun sa mountain.
Ayan na si Klein. Ayan, oh. So, nagchichill lang yung isa dyan, oh. <laughs> Ganda ng upo, oh. Ayan. So, yep.
Gusto niya yung talagang puntahan.
Ayan. And, yeah, we made it. Yan, madilim na, guys. So, ayan si Claire. Siya yung last. <laughs> Good job, Claire. You finish it. So, I think, ewan ko kung ilan nadagdag, 7 miles ata. Nasa 140 miles na yung tinakbo nung sa akin. So, ano, kala ko naabutan kami ng dilim eh. <laughs> Kasi, nandun pa kami sa loob. Ayun yung sunset 7:30. Pero, ayun, sakto lang yung timing namin. Hindi na namin talaga, ano, inano yung inilibot. Siguro magkakalahati pa lang. So, ayan, dito na namin tatapusin guys yung vlog. Hopefully nag-enjoy kayo sa buong araw na ginawa <laughs> namin ngayong linggo. Shinare lang namin. And ayan, nilalamig na si Claire kaya papasok na, pati si Klein. So, ayun guys, maraming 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 salamat sa pagsuporta again sa channel natin. And currently nasa 608 subscriber na tayo.
So yeah, thank you sa panonood and set up na namin yung bike pabalik sa van. So kagandahan dito sa bike na to is foldable siya. So kasyang-kasya siya kay Groot kapag ka niloload namin kahit wala na si Primo yung truck namin. So ayun, maraming salamat again guys and thank you sa panonood and pagsama sa vlog.
Thank you guys.
Till next vlog guys, God bless, ingat kayo parate.
God bless.
Bye!